Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kapayapaan ay mapasa atin, mga kapatid. So nandito tayo ngayon sa gilid ng ating mini plaza ng Masjid Isa Ibnu Maryam. At meron tayong, ayan, fountain para mahalaga yung ano, parang paingay ng tubig. So, ayan, by parang ni, ano tayo dito? Nature. Mala nature. So, mga kapatid, alam nyo ba si Jesus Christ, pag bumabati siya palagi, at nandyan naman yan sa Bible, pag nagkita sila ng kanyang mga apostoles, laging "Peace be with you, ang kapayapaan ay sumainyo." So, palagi yun. Hindi natin na nabasa na sasabihin ni Jesus na good morning, good afternoon, good evening. Pag nagkita sila kahit anong oras ng kanyang mga apostoles, "Assalamu alaikum, peace be with you." At alam nyo ba, mga kapatid, na yun din ang palagi ang ginagamit ng mga Muslim sa buong mundo? Kahit anong sitwasyon, kahit anong panahon, umaga, gabi, tanghali, isa lang na pagbati, "Assalamu alaikum." So, ibig sabihin, mga kapatid, si Jesus Christ, ang practice niya ay Islam. So, sa Kristiyanos, ano eh, good morning, good afternoon. Bisaya pa, maayong gabi. So, kung Tagalog, magandang gabi. Eh, si Jesus Christ nasa gitnang silangan. So, ang kanilang pagbati at ang kanilang namulatang relihiyon mula pa sa kanilang ninuno na si Abraham. Assalamu alaikum. Sa madaling salita, si Jesus, ang tinatahak niyang pamaraan ng pamumuhay, way of life, ay Islam. So, Muslim si Jesus.